So ayan mga lods, no, good morning, good morning, no. So mayroon ditong uh, coffee vendo, no. So enjoy yung brand niya, no. So ayan. So kung di ako magkamali mga lods, ito yung pinakaunang coffee vendo dito sa amin, sa lugar namin sa uh, Itangil, no. So nasa twenty-eight thousand pa ang bili nito ng dating may-ari, no. So kaya lang mga lods, yung problema nito, so tinambay nila dahil hindi na nga nila minsan na aasikaso, tapos minsan natitigasan lang ng kape, ng mga powder niya, no. Kaya walang mag-asikaso, kaya ang ginawa ng mga lods, so pina-general cleaning nila bago nila tinambay, in-stock nila. So bago nun, nakausap ko yung may-ari, so na mayroon silang coffee vendo, so inalok ko na kung gusto niyang ibenta, no. So ayun mga lods, no. So bininta niya sa amin. So murang-mura lang mga lods, no. twenty thousand yung bilhin na bininta nila sa amin ng five thousand lang, no. So napakamura lang mga lods, five thousand, no. Pero ito mga lods, nagamit na namin ng ilang days, so nagloko na siya, no. So ang problema nito mga lods, ayaw maghulog ng baso, no. So kaya uh, titingnan natin to, no. So yan mga lods, oh. So ayaw niya maghulog ng baso, so may baso yan, nilagyan ko. So testingan natin mga lods. Testingan natin to mga lods, ha, yung ano niya. So okay. So i-switch natin yung mode niya para kasi kapag tinesting natin na hulugan ng barya, lalabas yung tubig niya, no, pati powder niya. So testing natin yung i-switch mode, no. Yan, bago pindutin natin yung cup uh, dispenser, try natin kung maghulog. So ayan mga lods, so tumutunog lang. So hindi mahulog. Ayaw gumana ng gear, no. Ayaw umikot, oh. So yan. So yan yung problema niya mga lods, no. So ang gagawin natin nito, so nag-try tayo mag-YouTube. So tingnan natin yung gear niya, baka yung niya, baka hindi nakaka-plaster ng maayos, no. So tingnan natin. So ito, buksan natin, no. So ayan mga lods, no. So buksan natin, no. So, tanggal natin yung mga screw niya. So buksan natin. So ayan.
So yan yung mga gear niya mga lods, no? So anim na piraso, no? So sa napanood natin mga lods na video, no? Isa sa mga parehas sa mga problema ng mga napanood natin sa problema ng coffee vendo na ito mga lods ay yung uh, ayaw maghulog ng cups, no? So yan mga lods, oh. So ayon sa napanood natin mga lods sa YouTube, no? So yung gear niya na to mga lods, yung anim na piraso na to, so dapat same lang yung posisyon niya. So ibig sabihin parehas yung posisyon niya, so hindi pwedeng magbaligtaran, no? Sa ano lang yun pwede, pero dito hindi, no? So hindi siya pwedeng magkaroon ng baligtad. So isa lang. So nakita niyo mga lods, mayroon siyang isang iba ang posisyon. So yan, napansin niyo mga lods. So ito, so ito parehas, mula dito isa, so parehas ng posisyon, yan o. Hmm. Yan, kita nyo, parehas ang posisyon. So maliban dito mga lods, so iba na yung posisyon niya. So yan o. So yung gatlang niya na to, yung may biak niya na yan mga lods, so yan. So iba na yung posisyon niya. Dito na siya nakaharap sa gitna. So dapat ang posisyon niya ay uh, dapat ang posisyon nito ay ayusin natin sa paganyan din. So yan. Paganyan din siya mga lods. Ayan. Yan lang isa na nakita natin mga lods na nagbago ng posisyon. So, ang nangyayari niyan minsan mga lods, kung bakit daw ganyan nangyayari, minsan sa mga cups niya na hindi siya compatible dito sa brand, no? So, hindi siya compatible dito sa brand, no? So, kaya minsan yung cups, once na umikot siya na hindi nahulog, so yung isang gear niya na yan ay tumalon, no? Kaya pag dumating siya ng uh, dumating siya sa time na gano'n na gano'n pa rin yung cups, so lahat yan babaguhin niya yung posisyon hanggang sa hindi na magulog ng cups. So try natin mga lods ibalik, no? Tapos i-testing natin mamaya. Yan mga lods, no? So balik natin. So isa lang naman yung inayos natin dyan.
So ito, try natin yung marami na. So parehas. So Joy. Joy yung brand. Para malaman natin. Para at least may idea na kayo. Baka sabihin nyo, parehas lang naman baso yan. So parehas siya pero may pinagkaiba. O, switch natin yung mode. Bago switch natin yung cup dispenser. So, yan mga lods. So, hulog siya agad. Hulog siya agad. Marami na nga yan eh. So, i-try natin. Iubos natin yung cups na nabili natin na bago. Para mas maganda. O, patong natin ulit. So, lagyan natin ng guide para hindi matumba. So, switch ulit yung mode. Cup dispenser. Wala. So, yan. Hulog siya agad mga lods, di ba? So, try natin ulit. Try natin ulit para at least meron kayong idea. Isa pa. Ayan. Hulog siya. So, ganun siya kaganda mga lods, no? Ganun siya. Ganun yung pinagkaiba ng baso, no? So, yan mga lods. So, may idea na tayo, no? May idea na kayo. So, pag bibili kayo ng baso, mas maigi kung ano yung brand ng inyong coffee vendo. So, ganun yung brand na bilihin nyo na baso. So, yan lang mga lods. So, salamat. Sana mayroon kayo nakuhang uh, konting idea sa ipinost natin na video. So, yan lang. Maraming salamat at bye-bye.